Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago lamang sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay binaliwala na ng taong mahal mo? Pero hindi naman kayo hiwalayng dalawa at wala na talaga siyang pakialam sa'yo. Gusto mo ba na siya ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo? At paniguradong bigla siyang mapaparamdam sa'yo matapos mong gawin ang ritual na ito. At paniguradong ngayon mismo matatamaan siya sa ritual na ito. Basta buo lamang ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. Pwede ito gawin ngayon mismo sa oras na papanood mo ang video na ito. At kahit anong status ng relasyon ninyong dalawa, ay pwedeng-pwede mo gawin ang kahit na anumang ritual na ibinahagi ko sa inyo. At kung gusto mo na mas lalong mapapamahal ang partner mo sa'yo at kahit okay naman kayong dalawa, at kung gusto mo ay mas mainam na gawin mo ang mga tinuturo ko na ritual sa inyo. Nang sa ganun, maganda po ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Basta ang importante ay naniniwala kayo sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang para mababalisa at hindi mapapakali ang partner mo sa'yo, lalong-lalo na ngayon na hindi kayo okay na dalawa, kunin mo lamang kung anong meron ka na damit niya, shorts, t-shirts, o kahit na anong damit na meron ka sa kanya, ay ihampas mo lamang ito sa higaan mo o dyan sa kama mo. Ihampas ito ng kahit ilang hampas at paniguradong siya ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo. At kung sakaling wala kayong gamit o damit sa kanya, ay isulat mo lamang ng 7 beses ang pangalan at apelyido niya sa papel at uunanan mo lamang ito o pwede ito ilagay sa higaan mo. At paniguradong siya ay mababalisa at hinding-hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw. Pwede ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.